Ayan, nag-enjoy ang tatlo sa maalat, Kweng. Parang palaisipan, Kweng, no, ano, sa gitna ng kagubatan may cave na ganito tapos
Nagtatanong nga ako kanina saan galing yung dagat tubig dagat.
may butas siguro to galing connected sa dagat siguro.
Oo.
Kaya ano, ayan.
Kaya pag low tide, bababa din.
Swerte nila oh kasi hanggang si Hana, napakatangkad na ni Hana. Ano, hanggang si Katkat oh, hanggang dibdib yung tubig oh. Si Hana lampas bay awang. Yan, enjoy yung mga sirena. Kung nandito ang papa mo, Hana, hindi niya ito palalampasin <laughs> kasi kahit nung April pumunta kami dito hanggang tuhod lang talagang doon din sa kabila, subukan din ninyo para maano ba.
Try mo nga.
Punta kayo banda doon, Hana, hindi naman ano nakakatakot doon.
Ang ganda dito kasi maliwanag. Ikaw kaya lumangoy?
Eh, hindi, wala akong ano eh.
Eh, may dinala ka damit doon, di ba? Kung gagamitin yun.
Oo, pero sa doon sa ano, Guiwanon.
What is Johanan?
Ganito din ang dagat noon, ang ano noon, pero medyo matabang konti.
Ito ba may tahanan dito, di ba?
Wala, dagat talaga to.
Ay, wala to? Sabi mo nun meron.
Wala.
No.
Bakit matabang ba?
Wait lang. Hindi. Hindi ko makita eh. Na-try mo na?
Ang daming ibon nagliliparan, oh, ayan.
Di ibon yan, paniki yan.
Paniki, hindi balinsayaw yan, hindi yan paniki, Hana. Yan yung bird's nest, yung nag-aano po, produce ng bird's nest.
O, nasan yung bird's nest?
Na, siyempre, nandyan, hindi naman pwedeng kunin.
Ba't hindi? Kumakain nila.
Siyempre, bawal.
Ngayon na lang ulit ako nakaligo dito, guys.
Marunong ka pala lumangoy, Kwing, eh. Ha?
Ngayon na lang ulit ako nakaligo dito.
Kasi pagka low tide naman, wala naman itong tubig.
Kasi nagpatay ng kat.
Minsan pa nga, Hana, lumalampas dito sa ibabaw yung tubig, oh.
Saan?
Dito.
Diba?
Maakyat dito yung tubig.
Hindi alalim yun ah.
Oh. Tingnan mo yung anong tawag yung sa taas, Hana? Stalactite?
Stalagmite, tas sa baba yung stalactite.
Stalagmite? Oh. Ayan, oh.
Yung tubig ata din yan eh.
Ha? Tumutulo kasi yung ano, ayan, kaya yung ibang ano parte, oh, tumutulo, tapos nabubuo. Ito yung ano, napakaganda niya, oh.
Diyan ka lang dyan. Bakit?
Oh.
Hindi, i-open mo kaya nga hindi na papasok yung tubig dyan.
Yan. Mga ano lang yan. Tulo galing sa taas na form siyang ano, oh.
Higa ka lang, Kweng. Ganun.
O, tingnan mo si Hana, oh, lumulutang ng ano, oh. Ang galing. Haba-haba, oh. <laughs>
Ang sinasabi mo? What are you saying, Day?
Ang haba-haba, Hana. Nandito kami sa Bukilat Cave sa MacArthur, Tudela, Camotes, Cebu. Ayun, Queen, oh, ang ganda ng ano dyan, oh, yan, oh, yung parang pakpak ng angel.
Oo, ang ganda.
Hana, no? Parang pakpak ng anghel.
Meron pa nga dun sa loob, oh. Parang nakasabit.
Oo. Mga ano na, tagal ng panahon na buo yan siguro. Ito pa, Hana, oh, ayan, oh. Yung malaking nakahang na yan, oh, ang ganda.
Wait, nasa madilim ka na, Queen.
Hana, nasa baba mo yung isda, Hana. Huli mo.
Uy, God! Ayoko.
<laughs> Joke lang.
Uy, mama! Totoo.
<laughs> Wala.
Ate Ann.
Isang isda lang yung nakita ko kanina eh.
Meron ba talaga, tita?
Meron, kasi laki yung inulam natin kahapon.
Si Ate Mati kung gano'n.
Biruin mo. Ang height ni Hana is 5'6" hanggang bayawang niya, tas kay Katkat hanggang dibdib. Oh, ngayon ko lang na ano to na ganito kalalim yung ano, talagang high tide na high tide talaga. Pag low tide naman, talagang walang tubig tong ano, said na said yan tubig na yan, babalik sa dagat.
Wala yung kahapon.
Ayan. Ang ano kasi ngayon, high tide is umaga, so ayan.
Hawakan mo katawan ko.
Sige, mag-try mo mag-float, Kweng. O ganyan, tapos mag-focus ka lang. Yung kamay mo, i-ano mo lang.
Bitawan na kita.
Sige, bitawan mo, Kat.
Ibaba mo pa yung ulo mo.
<laughs> Hindi marunong. <laughs> Ikaw, Kat, marunong ka?
Hindi.
Turuan mo, Hana. Parang ano lang ba, yung kampante ka lang na ano. <laughs> Yan, si Serena Natalie, si Serena Katkat, at saka si Serena Kweng Kweng.
Hindi pala.
Ba't naging Mama Lily si Mama Lily, ma?
Yan, Jem. Nag-enjoy sila dito sa Bukilat Cave ni Katkat at saka ni Kweng Kweng. May ganito ba doon sa inyo?
Wala, tita. Cave lang siya pero walang tubig.
Pero walang tubig? Bakit?
Ano siya eh, nasa gitna siya ng bundok.
Pero malaki, maganda din.
Oo, tita. Mas malawak siya eh. Para siyang pagkalabas mo, basta lalabas ka.
Ah, mas malawak dito.
Oo, tita.
Pero may mga ganyan din.
Pero walang tubig. Ganyan lang, tita. Tapos sobrang dilim, walang ganyan.
Yung sa Mama Aso, nagkakatubig din ba yun?
O ngayon, mahaba, mataas ang tubig nun ngayon.
Yung sa ito yung iba.
Oo. Anong ilaw sa loob ng cave na yun, Kweng? Wala. Flashlight?
Opo, pagpapasok kailangan naka-flashlight. Ah, wala siyang
Flashlight.
May entrance din.
na-install na ilaw?
May entrance din.
Meron, tita.
Pero maraming pumapasok doon.
Pero yung ano, spot na yun, hindi lang cave. May falls, cave.
Oo, saan yun?
Sa Ilagan, Sanctuary.
Ah, Isabela.
Ah. Siguro pagka nando dito sa ano no, malapit sa city no.
Nakita ko na yung isda!
Ha? Nasaan? <laughs> Nasaan na?
Malaki nga, andun siya.
Malaki?
Oo. Ang sarap ng langoy niya. Ayoko na.
Eh, bakit ka natatakot? Isa lang naman yan. Di naman.
Baka kagatin niya ako, Day.
Ha?
Baka kagatin niya ako.
Eh paano lalapit sa'yo yan? Takot naman sa tao yan.
Weh.
Pag nahuli ka, gaga.
Nandun siya eh. Nagpaganon siya, oh.
Oh, isa lang naman siya. Magandang kulay, no?
Kulay puti. Silver.
Oh.
Baka tilapia.
Alam naman, tilapia dagat to eh.
Hindi, hindi, hindi siya tilapia. Ang lalim ba pati dito?